Okay. 1-0 mga kablog, 1-0. Malaki. Malaki mga kablog, mga kulang-kulang kalahating kilo po ito mga kablog, malaki. Yan o.
Mga kablog, bali kukuha tayo ng isang bubu trap mga kablog. Kukunin natin, titingnan natin kung may laman mga kablog. Bali, naiwan to kahapon mga kablog. Babalik na lang to ngayon, titingnan natin kung may kuha mga kablog. Sige mga kablog, di na natin to patagalin. Kukuhain na po natin mga kablog. Mga kablog, nandito po tayo sa spot ngayon mga kablog kung saan hinulog yung bubu trap, kung saan nilagay. Nandito po tayo sa spot mga kablog. Masyadong malaki yung dagat mga kablog. Ito, medyo malalim. Sisisirin to mga kablog o kailangan talagang lumusong sa dagat. Titingnan natin kung anong laman.
Dito yun. Yun, may nadali mga kablog. Meron isa. Okay. 1-0 mga kablog, 1-0. Malaki. Malaki mga kablog, mga kulang-kulang kalahating kilo po ito mga kablog, malaki. Yan o. Malaking alimango. Ito, wasak yung painan mga kablog. Nginat-ngat pala yung painan. Wasak oh. Wasak yung painan. Titingnan natin yung iba mga kablog kung may huli. Malaki oh. Silipin natin yung iba kung may nadali. Okay.